Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel, and for today's vlog, nandito tayo sa Padayon, Indang, Cavite. Yan, kasama natin ang <laughs> very, very sexy and pretty na ating project manager dito. So, ito yung Padayon. Ito yung pinaka-entrada niya. Tapos, ito, cemented na yung kalsada at ito yung ating mga available na lots. Yan, ang ganda, corner lot. So, itong corner lot na to, available.
Available to, three hundred twenty-one square meter.
Yan, three hundred twenty-one square meters. Ang ating presyo ngayon for
Pag corner lot ay six thousand five hundred. Pag inner, six thousand kasi cemented na.
six thousand sa inner, six thousand five hundred.
Sa inner. five ang corner. Oo. Ang lot cut nito three twenty-one square meter.
three twenty-one. Malapit lang siya dun sa may service road. Medyo makitid lang yung papasok pero maganda pagpasok mo. So ito, ito available tong three twenty-one na corner lot. Right away, pwede ka nang mag-build ng iyong bahay. At tingnan mo ang lawak. Cemented na yung ating kalsada. So from corner, nasan kaya yung end ng three twenty-one?
Mga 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 eighteen meters ang ano niyan. Wala doon, mga eighteen. Mga eighteen meters ang frontage niya.
Eight, oo. eighteen meters ang frontage mula doon. So mga hanggang dito yan.
Mm-mm.
Yan. So six five. Tapos three sixty tayo. Ayan. Maliit lang yung community, ma'am, no?
Oh, warehouse lang to.
Mga ilang cuts lang to.
Oh, mga twenty lang yun.
Ay, ito maganda, oh. May langka ka kung dito ka.
Yan, oo. May fruit bearing na nga siya.
Fruit bearing trees, langka. Tapos, ayun. May buko ka na doon. Tsaka maganda dito kasi flat land. Yung sumunod na cut, three twenty-one din.
three twenty-one din. Lahat ito three twenty-one. Bali, one, two, three, four, five. Anim na lote ito na tig three twenty-one.
So, six lots pala to na tagti three twenty-one.
Oo. Hanggang doon yan sa dulo. Isang
Kung medyo nakakaluwag-luwag ka, pwedeng tatlo, no? So, three twenty-one. one, two, three. O kung isa lang, dito ka na pumesto sa may langka.
Maganda dito kasi may kuryente na dito. Water, meron na din. Hangin, ayun. Mga ilang minutes Tagaytay.
Mga na lang yan eh. Diretso mo, ano na yan eh.
So pag diniretso mo na to, pa Tagaytay na to, mga ten minutes lang. So ito yung pinakamalapit sa entrance.
Hmm.
Tapos three twenty-one per cut.
Hmm.
Tapos dito, kung ayaw ng perimeter.
Hmm.
Okay.
Babang kita dyan. Yan, dalawa kalsada niya, maganda yan.
Sa may
Kalsada dito, kalsada dito.
Ay, oo, maganda din to. three twenty-one din to.
three hundred.
three hundred. So may kalsada ka dito, tsaka doon. Kasi hanggang doon ka na. Ang, yun yung entrance, ayun yung available sa perimeter. Six cuts. Tapos kung dito ka naman sa gitna,
three hundred.
three hundred, pero back to back yung kalsada mo. Meron ka pang mga lots dito na pwedeng pagpilian.
Siya nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na ito, I'm Shiela Beronilla, your friendly real estate broker. My blog is all about buying and selling of real property investment and anything in between. Kaya kung gusto mo ng ganitong content, please don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell para lagi kang updated.
So for as low as six thousand per square meters, meron ka ng lot near Tagaytay.
Thank you!
Oh wow, diba? How about that? Na pwede mong gawing weekend house, vacation house, tapos pwede mong paglagyan ng gano'n na yun, oh. Sa seller natin yan. Ang ganda, lapitan natin. Ikot ko kayo ulit.
Available din yung nasa edge na yon, two hundred square meters lang. So, that's one point two million pesos plus. Ang kailangan lang natin ay two hundred forty thousand na spot down payment. Tapos yung remaining balance, payable pa siya hanggang five years.
So, pinaplano nila lagyan ng hagdan pababa. Ito yung ating model house. Pero yung
Offer natin dito ay lot only. Pero yung ating mga lot investors, pwedeng-pwede ito gayahin. Pero pwede rin naman ang own design. Ang ganda! Pwede nyo rin to gawing parang staycation o Airbnb just in case magpapagawa kayo dito.
Kasi very scenic, malamig ang klima, Tagaytay feels na yung weather dito. Ang oras natin ngayon dito right now, ah, habang binibideo ko to ay one P M. Pero malamig. And hindi ganun katirik yung araw sa area na to. Ang ganda ng bahay, parang bungalow siya na may underground. Tara, baba tayo. Silipin natin yung pinagawa. Maganda, maganda. Tapos meron siyang toilet and bath dito sa ibaba. Tapos ganito, oh, ang ganda ng background sa likod. By the way, Padayon is Hiligaynon word to move forward and to never give up. So kung gusto nyo o pangarap nyong magkalupa sa Tagaytay, pero mahal na doon in cash ang bilihan kung nasa prime lot ka, mga twenty million. Ayun yung sapa. Kung ma-improve na ito at ma-develop, ang ganda, ang ganda. Nai-imagine ko na parang nature spring and pwede itong ma-access ng mga lot investors natin in here. Meron tayo ditong magiging parang water spring park. Ang ganda, o, 'di ba? Very nature, Instagrammable, and back tayo doon kanina, doon sa ating pangarap na magkalote. Kung sa Tagaytay kasi tayo maghahanap ngayon, meron doon mga Santa Lucia na available, twenty million, tapos cash ang bilihan. Eh, may kotse ka naman, dito ka na lang muna sa ten minutes away, pwede mo na yan i-drive. Silang, Cavite, 'di ba? Magandang maganda na rin ang Silang ngayon. Napakadami ng bypass at access road, yung east to west. Kung dito ka galing, papunta ka ng Bacoor, kaya yan, one hour. Dito kasi kung meron kang pang-down lang and twenty million versus mo dito kung sa six thousand, tapos yung kukunin mong lupa ay three hundred square meters lang, that's one point eight million lang. And hindi mo kinakailangan bayaran ng buo yung one point eight million. Ito, mag-a-attach ako ng sample computation nang sa ganon ma-visualize ng mga investors natin. Let's say sa three hundred square meters times six thousand, that's one point eight only. Ang ating reservation ay ten thousand pesos. Ang ating magiging balanse ay one million seven hundred ninety pesos only.
Meron tayong two years deferred payment na naka-zero interest. Meron din tayong Scheme two, babayaran mo yung twenty percent na full down payment na three hundred sixty thousand, magkakaroon ka ng five percent na discount na eighteen thousand. So yung magiging net down payment mo ay three hundred thirty-two thousand pesos na lang. Then yung balanse, pwede mong bayaran five years for as low as thirty-two thousand pesos only. Kung namahalan ka sa one point eight million, do not worry dahil meron tayong two hundred square meters lang na one point two million pesos only. Na available din through our deferred twenty-four month zero percent installment or five years to pay. For viewing and inquiries and for faster transaction, please direct messages at F B Messenger Shiela Medina-Beronilla or contact us at Smart Viber zero nine zero eight eight nine three four zero seven eight. Thank you for watching and keep safe always. Bye!